Okay, mga kahabi, welcome po sa aking vlog. Naniniwala ba kayo na ang cricket o kuliglig ay nagbibigay talaga ng swerte? Ayan, tunghayan nyo itong aking nangyari sa akin. Ayan, mag-aalauna ng hapon ay dumalaw sa akin itong kuliglig o cricket na sinasabi. Ayan. Hindi ako makapaniwala na ito palang cricket na dumalaw sa akin ng mga 1 o'clock habang ako ay nagpapahinga dito sa aming pinapagawang kwarto. Ayan. Siya pala ay cricket o kuliglig. Ayan, tunghayan niyo mga kahabi. Dito lang siya, napaikot-ikot lang siya dito sa aming kwartong pinapagawa hanggang sa siya ay nawala. Ayan. Oo. Hanggang sa, yan, kinagabihan, nakalabas pala siya doon sa aming balkonahe, yung balkon. Pero nasa loob pa siya ng aming bahay. Kaso nakalabas siya doon sa may
Saan kaya naguhuni ang yan na may mirak-pirak na yan?
balkonahe or yan. Tapos lakas ng huni talaga.
Yan. <laughs>
Hinahanap ko kung saan ang kung saan na parte ang naghuhuni.
Lakas ng huni, Tess, ng mirak-pirak. Sana may dumating na pirak. <laughs> Yan oh, lakas ng huni oh.
Yan. Kasi itong cricket o kaya itong kuliglig ay tinatawag sa amin ito na dito sa amin ay mirak-pirak.
Saan kaya yan? May proven, mga kahabi, oh.
Yan. Kinaumagahan ay pumunta dito yung koryador at
Kagabi, naghuni yung mirak-pirak. Sabi ko, may darating na pirak. O, yun nga, totoo. Katotoo, mga kahabi, yung aking luck.
nakasumada ako nagsumada ako at nakita ko yung 20, 20, 27.
Oh, ngayon ay October 27. Kagabi ay October 26. Humuni yung mirak-pirak.
Hindi ko akalain na yung palang number na yun ay mananalo.
Nasumada ko yung 20-27. Tapos sabi ko, ay, tumama na.
Ayaw ko na sanang tayaan kasi nga nanalo na.
Buti na lang itong ang aking koryador ay napakaliksi.
5 days pa lang ang nakaraan mga kahabi, kaya medyo nanghina ang aking loob, kaya tinayaan ko siya ng 5 pesos lang.
Sumulat ka agad. Ayan, para sa akin talaga. Siya talaga ang nagbibigay ng swerte.
Sabi kasi nitong aking koryador ay ang number daw ay paulit-ulit lang.
Tapos inaayawan ko na naman kasi nga, tumama na. Buti na lang, ang sabi ni Nick, nagpapaulit ang number.
Ayan, kaya nako, laking tuwa ko mga kahabi kasi Kahit 5 pesos lang to mga kahabi ay nanalo ako dahil dito sa sinasabing pumasok daw na swerte sa aking bahay.
Ayan.
Totoo pala, may dalang mensahe pala ito cricket o tinatawag na kuliglig. May dalang mensahe pala ito kapag ito ay dumalaw sa atin. Kaya wag daw natin itong sasaktan upang bigyan tayo ng swerte. Mas nagbibigay daw ito ng swerte sa salapi. Yan. Yan pala ang tunay na itsura ng cricket saka kuliglig. Buti na lang, nabidyohan ko siya mga kahabi. Ayan, kasi nga, oo. Sabi ko, kakaibang ano siya, kakaibang insekto. Kaya <laughs> nabidyohan ko. Oo. Ayan. Paikot-ikot lang siya dyan. Hanggang sa biglang nawala siya. Yung pala, naglakad siya ng naglakad. Hanggang sa makarating siya doon sa... Nakarating siya sa aming balkon sa labas. At doon ay siguro nakasuksok siya sa isang sulok, hindi ko makita kasi madilim. Doon siya naghuni ng huni ng malakas. Kaya yung makakapanood ng aking video ay hintayin ko ang iyong comment. Kung sa tingin nyo ay totoo itong aking paniniwala mga kahabi na siya ay nagbibigay ng swerte. Okay mga kahabi, hanggang dito na lang po ang aking mai-share na video po sa inyo mga kahabi tungkol sa totoong nangyari po sa akin nitong nakaraang araw.
Saan kaya naghuni ang yan na mirak-pirak na yan? Yan. <laughs> Lakas ng huni, Tess. Namirak-pirak.
Yan. Nang may pumasok po na sabi ay nagbibigay ng swerte sa aming bahay.
Sana may dumating na pira. Yan o, lakas ng huni o.
Na ito nga po ay ang cricket o kuliglig.
Saan kaya yan?
Thank you for watching, everyone.